Isang limang taong gulang na bata, isang napakatapang na toro na walang sino mang makalapitan, at isang ugnayang hindi maipaliwanag na magbubukas ng puso, magpapaiyak, at magbibigay aral tungkol sa pag-ibig na hindi nasusukat sa laki o lakas. Sa kwentong ito, sabay-sabay nating tuklasin kung paano nagawa ng isang maliit na bata ang isang bagay na itinuturing na imposible ng lahat. Ang kwento natin ay nagsisimula kay Lili, isang limang taong gulang na batang puno ng sigla at pagmamahal. Isinilang siya sa mag-asawang tila pinagtagpo ng tadhana. Ang papa niya, isang probinsyanong lumaki sa bukid at sa piling ng mga hayop, at ang mama niya, isang dalagang taga-syudad na may pusong puno ng pangarap. Dahil dito, lumaki si Lili na balanse ang mundo. Alam niya ang ingay ng syudad, pero alam din niya ang katahimikan ng kalikasan. Noong isang taon pa lamang si Lili, dinala na siya ng kanyang mga magulang sa probinsya ng kanyang lolo at lola. Ngunit dahil napakabata pa niya noon, ang mga alaala ay parang mga panaginip na lang. Malabo at hindi niya na masyadong matandaan. Pero ngayong limang taong gulang na siya, ibang-iba na ang pakiramdam. Sobrang excited siya. Pakiramdam niya, isang malaking adventure ang naghihintay para sa kanya. Habang nasa biyahe sila papuntang probinsya, halos hindi mapakali si Lili sa kanyang upuan. Ang mga mata niya ay kumikinang sa tuwa, at ang bibig niya ay walang tigil sa pagtatanong. "Papa, may mga manok po ba sa lola?" Tanong niya na may ngiting abot tenga. "Mama, may kalabaw ba doon? Yung malaki po?" Dagdag pa niya, habang ginagaya ang sungay ng kalabaw gamit ang kanyang mga daliri. At ang pinakapaborito niyang tanong, "May magic po ba sa probinsya?" Habang nagtatanong, mahigpit niyang hawak ang kanyang maliit na backpack. Puno ito ng mga papel at krayola at sa labas nito ay may mga drawing niya ng mga bulaklak at mga hayop. Halos tumatalon ang puso niya sa tuwa sa bawat kilometrong nilalakbay nila papalayo sa syudad. Para sa kanya, ang probinsya ay isang mahiwagang lugar na nababasa lang niya sa mga libro ng kwento. Pagdating na pagdating nila sa bahay ng kanyang lolo at lola, tila isang eksena mula sa pelikula ang sumalubong sa kanila. Bago pa man makababa si Lili sa sasakyan, halos tumakbo na palabas ng bahay ang kanyang lolo Ramon at Lola Elena. "Lili, nandito na ang prinsesa namin!" Masayang sigaw ng kanyang lolo na may ngiting nagpapakita ng lahat ng kanyang pagmamahal.
Yakap, halakhak, at walang tigil na halik ang inabot ng bata mula sa kanyang mga lolo at lola na sabik na sabik sa kanya. Ang probinsya, simple, mahangin, at puno ng mga puno para sa isang batang lumaki sa syudad. Para itong isang fairy tale na nagkatotoo. Ang amoy ng sariwang damo, ang huni ng mga ibon, ang tunog ng hangin, lahat ay bago at kaaya-aya para kay Lili. Sa ikalawang araw ng kanyang bakasyon, nagising si Lili na puno ng enerhiya. Pagkatapos mag-almusal, nagpasya siyang mag-ikot-ikot sa paligid ng bahay. Suot ang kanyang paboritong damit at tsinelas, nagsimula siyang maglakad-lakad, sinusundan ang mga paru-parong lumilipad sa mga bulaklak. Habang naglalakad siya sa tabi ng isang malawak na pastulan, may narinig siyang isang kakaibang tunog. Malalakas na yabag, napakalakas, na parang ang lupa mismo ay kumakalabog sa bawat hakbang. Huminto siya at pinakinggan itong mabuti. Curious, dahan-dahan siyang naglakad palapit sa pinanggagalingan ng tunog. Paglingon niya sa likod ng isang malaking puno ng akasya, natigilan siya. Isang napakalaking torong baka ang nakatayo doon. Ang kulay nito ay maitim na parang gabi, at ang mga kalamnan nito ay matitigas at kitang-kita sa ilalim ng sikat ng araw. Ang mga mata nito ay matatalas at puno ng isang kakaibang tapang. At ang mga matang iyon ay nakatingin direkta sa kanya. Napatigil si Lili. Nanigas ang kanyang buong katawan. Hindi siya makagalaw. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng takot. Pero sa gitna ng takot na iyon, isang kakaibang tapang din ang lumabas. Hindi siya umiyak. Hindi siya tumakbo. Pinakatitigan niya lang pabalik ang malaking hayop. At pagkatapos ng ilang sandaling pananahimik, isang bagay na hindi inaasahan ang ginawa ng bata. Unti-unti, naglakad siya paabante, palapit sa toro. Dahan-dahan, na parang ayaw niyang gulatin ito. "Hello po," bulong niya, na may boses na nanginginig ng bahagya. Ang tono niya ay parang nakikipag-usap lang sa isang tao. Ang toro, hindi gumalaw. Nanatili itong nakatayo, pinagmamasdan ang bawat galaw ng maliit na batang papalapit sa kanya. Ang mga mata nito ay hindi kumukurap. Pero nang ilang pulgada na lang ang pagitan nilang dalawa, ginawa ni Lili ang isang bagay na itinuturing na imposible ng kahit sinong tao sa baryo. Itinaas niya ang kanyang maliit na kamay at hinawakan ang mukha ng toro. Sa mismong sandaling iyon, isang malakas na sigaw ang narinig mula sa di kalayuan. "Lili!" Sabay na sigaw ng kanyang lolo at lola na puno ng panik at takot. Nakita nila mula sa bintana ng kusina ang ginagawa ng kanilang apo.
Halos mahulog sila sa sobrang takot. Kilala nila ang torong iyon. Ang pangalan niya ay Gulapo. Si Gulapo ang pinakatapang, pinakamasungit, at pinakadelikadong hayop sa kanilang bukid. Kahit ang mga matatandang magsasaka na sanay na sa mga hayop ay hindi nangangahas na lumapit dito. Tanging si Lolo Ramon lang ang kinikilala nito. Pero kahit sa kanya ay may pag-iingat pa rin. Pero ngayon, naroon ang kanilang maliit na apo, si Lili, nakatayo sa harap ng dambuhalang hayop. At ang mas nakakagulat pa, hinahagod ni Lili ang noo ni Gulapo. At ang toro, ang mabangis na si Gulapo, nakapikit ang mga mata na parang isang batang nahimasmasan at ninanamnam ang bawat haplos. Parang kuting na naglalambing. Hindi makapaniwala ang lahat ng nakakita. Para silang nanonood ng isang milagro. Simula ng araw na iyon, isang kakaibang pagkakaibigan ang nabuo. Araw-araw, parang hinihintay ni Gulapo si Lili sa may pastulan. At araw-araw naman, dumadalaw ang bata. Dala-dala niya ang kanyang maliit na sketchpad at mga krayola. Uupo siya sa damuhan, malapit sa toro, at ikukwento niya ang kanyang mga drawing. "Gulapo, tingnan mo dinrawing kita, ang guwapo mo dito," sasabihin niya. Minsan, kinakantahan niya ito ng mga nursery rhyme na natutunan niya sa eskwela. Kinakausap niya ito na parang matalik niyang kaibigan. At si Gulapo, mananatili lang na nakayuko, nakikinig sa bawat salita ng bata na para bang naiintindihan niya ang lahat. Naging tanawin na sa bukid ang magkaibigan. Si Lili na maliit at maselan ang mga kamay, at si Gulapo na malaki, mabigat at kinatatakutan ng lahat. Pero kapag magkasama sila, nawawala ang lahat ng takot at pagdududa. Para silang matagal nang magkakilala. Para silang dalawang kaluluwa na nagkita muli mula sa nakaraang buhay. At ang mga tao sa paligid, hindi pa rin makapaniwala. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa kanila kung paano nangyari ang lahat. Pero tulad ng lahat ng magagandang bagay, ang bakasyon ay may katapusan. Lumipas ang mga araw ng parang isang iglap lang. Dumating na ang oras para bumalik sila Lili sa syudad. Habang nag-iimpake ang kanyang mama, tahimik lang si Lili sa isang sulok. Hindi niya mabitawan ang stuffed toy na ibinigay sa kanya ng kanyang lolo. Malungkot ang kanyang mga mata. "Papa, Mama, pwede po bang dito na lang ako?" Tanong niya sa mahinang boses. Natawa ng bahagya ang kanyang mama.
Pero kitang-kita sa mga mata nito ang lungkot na nararamdaman din para sa anak. Nang oras na para umalis, nagpaalam si Lili sa kanyang lolo at lola. Ngunit bago sumakay sa sasakyan, tumakbo muna siya papunta sa pastulan. At doon, sa tabi ng bakod, naghihintay si Gulapo. Nakatayo lang ito at ang tingin nito ay iisa, malungkot. Walang bakas ng pagiging mabangis, tanging lungkot lang. Lumapit si Lili, niyakap niya ng mahigpit ang malaking ulo ng toro. Kinuha ng papa niya ang kamera at kinuhanan sila ng larawan, isang alaala ng isang di pangkaraniwang pagkakaibigan. At doon, habang nakayakap sa kanyang kaibigan, sinabi niya ang isang pangako. "Gulapo, babalik ako ha? Taon-taon. Promise." Humarap ang toro at sa isang kakaibang paraan, tila naiintindihan nito ang bawat salita. Para bang sinasabi ng mga mata nito na maghihintay siya. Nang umandar na ang sasakyan, isang eksenang dumurog sa puso ng lahat ang nangyari. Tumakbo si Gulapo. Kahit mabigat ang kanyang katawan, sinundan niya ang sasakyan sa gilid ng bakod. Tumakbo siya ng tumakbo, hanggang sa hindi na niya ito maabutan, hanggang sa paliit na lang ng paliit ang imahe ng sasakyan sa kanyang paningin. At doon, sa kauna-unahang pagkakataon, narinig ni Lili ang isang malakas at malungkot na pag-ungol mula kay Gulapo. Isang tunog na puno ng pangungulila, isang tunog na parang hinahabol ang kanyang nag-iisang kaibigan. At doon, bumuhos na rin ang mga luha ni Lili. Umiyak siya ng umiyak habang papalayo, dala ang alaala ng torong nagturo sa kanya ng isang kakaibang pagmamahal. Ang pagmamahal ay walang pinipiling anyo. Walang pinipiling laki, kulay o spesye. Minsan, ang pinakamalalim na koneksyon ay hindi nanggagaling sa mga salita, kundi sa isang pusong marunong makinig at sa isang kaluluwang hindi natatakot magmahal ng totoo. Ang kwento ni Lili at Gulapo ay isang paalala na kahit gaano kalaki, kahit gaano katapang, kahit gaano pa kadelikado ang tingin natin sa isang nilalang, ang isang hayop na nakaramdam ng tunay na kabutihan at pagmamahal ay nagbabago. Kayo, naniniwala rin ba kayo na ang mga hayop ay nakakaramdam ng pagmamahal na tulad natin? At sa tingin ninyo, kaya ba talaga nilang kilalanin kung sino ang may mabuting puso? Ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli.